Go.
Panglalaki talaga.
Mama, bayad. Salamat.
Gusto mo, mag-Samsung na lang si Sir. Kung nga rin ito, R K Madiro, sa Moro, unlimited pati ang mga ang images ka Samsung na ba limited.
Kumusta no?
Malaya, mal, malinaw na ano, unlimited man ang video.
Okay lang. Kailan ka dumating?
So, so ano yan?
Last week pa lang eh.
Ah,
nine thousand.
Unli nung so tira mo, so unli,
tapos na ba yung kontrata mo sa Astra?
Hindi pa, pero tinapos ko na.
di seven hundred ganun. So, ay ko baga, so ito, so di five hundred.
Teka mga ikagaray ko ng motor para makapag-usap tayo.
So, so D seven hundred bago.
Sige.
May may flash.
Hmm, one, two gig na ganyan ano.
May flash.
Tapos
May flash na ito. So, two point zero ang ano, camera.
Kumusta buhay sa Manila?
ang, ang, ang memory card
Red!
Basta.
niya, nasa two gig na.
Ayos lang.
two gig. two point three, ay two point three megapixel ang camera ko.
Say, motor lang, say. Prime, motor lang, Prime.
Ito.
two point zero guys, two point three.
Kira ng kanta ko sa duman.
Alam mo, hindi ba ka na ngayon ah?
Ini ang pinaka-maximum kani five twelve zero.
Nung una kitang makita, hindi ka ganito. Ngayon, meron ka ng motor na bago pala.
Hmm, one two eight na talaga. Hindi ko rin.
Hindi, eh. Iniwan mo kasi.
five twelve.
Hindi, bumakal ka pang one two eight.
Ako ang iniwan mo dahil sa motor mo.
five twelve na yung pinakakaya niya.
Hindi. Palagi kita tinatawagan. Alam mo ba yung
Nagkataon na siguro.
Yasi.
kasi ang motor, nandiyan eh.
Nung bata ko no. Bakit ka natatawa?
Kasi natawa lang sa mukha mo.
Tinatawanan mo ako.
Nung, ang,
Talaga aking nung.
Loy-loy pagiro.
no,
Yun, ano yun yan?
Hanggat
ang dito kayo,
Para.
tauli pa rin.
kabasa kay, kay
Kala ko kasi,
three G B.
three G B.
Eh, baga. Pero dapat update ang codex mo.
may boyfriend ka doon.
Pag bako dahil.
Anong ulit?
Hindi.
So, lagi.
Kaya na unang araw pa noon.
Pag bako dahil.
Na ngayon, nagpa-parlor ako. Pero, alam mo, kahit na
Pag-install ko so, sa digital, so, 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 digital.
masaya ka sa iba, pinipilit ko pa rin
So, pigamit ko so,
Iwan mo na ako kasi may
magkabalik.
card reader ko. Kaya nababasa sa card reader.
bibibinggil na ako.
Hindi, paglalaban ko ang pag-ibig natin.
Ipan-install ko so,
Hindi.
Yung ba yun?
Digicam, nawala so, so, QuickTime.
May mahal ka na, may mahal na rin akong iba.
Sabay pa rin ito, nagasabay sa QuickTime, pa sa, para sa video ba.
Bala ka na sa buhay mo, bala na rin ako sa buhay ko.
Hindi.
June?
Ibalik natin yung dati. Magsimula tayo.
Kaya ang paglipat ko kang, pag malipat akong picture sa Digicam, ditangkas ko na sa nasuba.
Di kaya, di kaya, di kaya doon.
Magsimula tayo sa una at huli.
Yun nga yung memory ko. Kasi yan na sa'yo. Pwede yan sa Digicam.
Pagmamahal pa rin nag-iiral sa aking puso.
Eh, so, ang memory card, transparent na sa usa.
Palagi kitang tinatawagan.
Sige na sa mo.
Ba't masama ba ang kung wala akong load?
So, so, send sa mo
Nagkataon lang yun.
Na hindi kita matawagan?
Nagkataon lang yung nandun yung boyfriend ko.
Ikag mo na lang kan?
Pero ngayon, wala na kami.
Hindi, sa cellphone, Bluetooth na lang.
Paano lang sila mo?
Oh, pwede man. Ay, talaga sa, ano, sa phone.
Anong isipin niya? At si Kuya.
Mix, basing ka, Mix.
Iyo, Mel, pwede man.
Hindi. Hayaan mo na yung sino,
Si Kuya.
Tandaan lang, pare.
sina Kuya Owen at Marley.
Ako naman.
Pinasok ka pa naman sa Astra.
<laughs> Ayos.
Pinasok ka pa naman sa Astra. Hindi ka ba nahiya sa akin? Nagpalit mo ko sa iba.
Hindi ko yung pinagka, pinagkakait na pinagkaya kita. Yung nasa pa rin, ikaw pa rin nanaig.
Puta si Turko.
Bakit?
Ludoy?
Oo nga.
Hindi na lang ta, ibumog pa lang, mawala rin eh.
Gusto namin.
Hindi kaya mo.
Kape?
Alam mo,
May kape ako.
Ay, may copy ka? Sige na.
Yeah.
Paslong kay alak na po.
Bibibigil na ako.
Yes.
Ikaw, Dito, dito.
Oo, sige, bahala ka kung saan ka masaya.
Ba't masama bang may makatapag pagtawag sa'yo?
Hindi naman yun sa masaya ko, mas masaya ka rin. Ang inisip ko lang,
Bukas, bukas, Megs, bukas. Megs, bukas, Megs, bukas.
Puta, may di ba script mo eh.
Ini, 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 script
Yes, bukas.
alam mo, yung ganito ko parang ito nang inisip ko.
Kasi mo yun, sana?
Bakit masama bang isang maging tao?
Source pa, wala abnormal dito.
Ikaw! Ikaw ang may kasalanan nito. Hindi, hindi siya. Ikaw, hindi.
Ikaw.
Where are you going, my man?
Ayan.
Kay Cesar? Ito ang kay para kay Cesar.
Ito na ulo, boy.
Ika, pare? Pare ka mga diablo. Sabi na ka ng hari ka Jerusalem.
Sige mo sa boy, yung mail.
Monologue daw, pe. So, ay, ano daw, siguro, ano ba ga?
Hmm. So, talumpati, talumpati,
Apot yan, Brian?
Sabno ba ga?
talumpati, talumpati.
Dahil, iba, bako, pero pa yan.
Hmm.
Sige na, pe, tulo pa, di na, pe. Yan na lang kayo mo, i-bluetooth mo na lang.
Sa pulot, sa pulot kirat makasalanan, take one. O, paano na yan ang memory ko?
Lagi mong nakikita sa bulat sa pool, hanging nagdalampisay, ang mga kuliglig,
Tao sa aga.
Eh, blanco yun eh.
nakikinig sa mga awiting nakakakikilig.
Pinorma, pag-format pa niya, pinormat ko eh.
Samtoy di eh.
Mga dalisdis ng hangin,
Pero bakal man.
nine hundred.
Uy, ito po sa kete.
nakakais-is,
nine hundred.
mga bughaw na langit, mga dilaw na mata.
Dito tayo six somewhere kay.
Hmm. Saan? Sa taas?
Ito'y iyong makikita
Garo pa. Ito, ito pala. <laughs>
ang una't huling mamahalin ng iyong buhay.
Sige, sabi ko na sa bida.
Lagi na lang ba ikaw ay malulungkot tuwing ikay ay magmamaliw na?
Hindi ko man abno.
Ngunit hindi.
Ay, puta, ginangkat ko pala di ginaw.
Nari mo.
Hindi. Ay, lipat ko sa computer.
Ah,
Saka.
Gabo? Ano? Iskandar.
malaking bibig, maliit na bibig.
Ano yung ano ko?
<laughs> Ngunit ito'y nakakainom ng marami.
Dewa.
Sprite? Lagyan mo pa ng maraming coke.
Bumibida?
Ngunit datapwat ang mga papait na kasalanang marugdog na nagpupunyagi sa ating mga dugot, nagwawagiswis at nagdidiligdig ng mga kuliglig sa lubang malalim na karalita.
Tubig na yan.
Espada man ni Panday, makakamatay. Espada man ni Zorro, nakakagawa ng Z. Ngunit ang espada ko, eh, lahat nagagawa.
Kahit bata.
Kahit bata pa. Magbabae, maglalaki, pinapatulan ng diablo at makasalanan.
Pinapatula.
Pagkunwari.
Pagbinta ka.
Ngunit pag ito'y nabasag, ay parang kandilang nagdadalislis sa langit. At umiiyak at tila lumiliit at wari naway bibigay ng punyagi sa mga Pilipinong daralita, sa mga pusong Pilipino ay ngayon pinagsisilbihan ang mga matataas na tao.
Lang. Five. Kamu na muna yun. Kamu.
Oo.
Ano, nakalimit na daw. Paggalim na ako. Kaya naman. Sila naman. Dan loy loy sa nabagiro.
Pe, pero tara po, pe.
Ang pangiran lang, pag nakatutok sa ang tawas, loy lang.
Ngunit bakit, bakit, bakit ang, tu ang tao ay may kuto?
Kamot na, kamot.
Ngunit hindi. Kasi itong imahinasyon. Sana'y mapag pupunyagin natin gabi. Ang pagtitipon-tipon ng mga huling sandali, ng mga huling paalam ni Isabel. Isabel Bel sa labi.
Bye.
Ngunit huwag mong pagpunyagi ang iyong tunay na karlita dahil ito'y naway mapagkisig ang mga brasong malalaki at maliliit.
Yan po sa pagbubuan na.
Tanungin mo sila, ikaw ba ay tao?
Tama naman kay Tita. Bida, you're sa ng bida.
Hmm. Iya, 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 iya.
Hindi.
Hindi, hindi.
You're sa ng bida nga kayo. Well, ano siya?
Ngunit ang alam ko, taong makasalanan na nawari natitipon.
Pero siya bida.
Tama na, tama na. Stop mo na, stop mo na.